Patubig ng palay.
Yan guys, habang nagapatubig kami, ayan, napag-isipan po namin na mangisda dyan po sa may fish pond banda, guys, upang sa ganun ay may maulam kami sa tanghalian, guys.
Guys, nandito kami ngayon nga nagkuan, guys. Yung magkuan po tayo ng isda ngayon. Tingnan natin kung paano siya kukuha ng mga isda. Meron, meron. Guys, kuan, puyo. Puyo, guys, puyo. Oh. Puyo. Oh, puyo. Kirit, guys. Yan. May busagi dalagan. Nagkuha kayo?
Medyo marami-rami na ata yung nakuhang puyo, ah. Ayan. Masarap na pananghalian natin mamaya. Masarap kasi yung puyo sa grill. Linagpang.
Oh, mayroon tilapia. May nakuha kami, oh. Puyo.
Pang.
Linagpang. Puyo. Kakula-kulagkit pa, guys, oh.
Ayan guys, isasalang na yung preskong isda sa grill, guys. Ayan. Ayan, oh, gumagalaw pa talaga, guys. Kasi bagong huli sa fish pond, guys, oh. Ayan. Diba? Oh. Talagang fresh from fish pond. Ayan, gumagalaw pa. Diba, guys? Ang sarap kumain pag ganyan na bagong kuha yung isda. Okay guys, salamat, salamat sa panonood.